Good morning. Papasok na tayo, guys, sa ating trabaho na naman. Napakalamig ang umaga, 6 degrees Celsius. Sobrang lamig. So, naglalakad na ako papunta sa loob, doon sa aking area, doon sa tinatambayan ko. Dito na tayo, guys, sa loob ng building. Para tayong estudyante, guys, kasi araw-araw nagdadala tayo ng bag. So kailangan ko magdala ng bag kasi yung mga pagkain ko, dito ko siya nilalagay. Mahirap pag walang bag. So pag minsan na sobrang init na, pwede natin tanggalin ang ating jacket, ilagay natin sa bag. So, yan po ang loob na area. Diyan ako nagtatrabaho, oh. Ako lang mag-isa, guys, kasi yung kasama ko nagka-aksidente, yung kasama kong India, yung nagpipintura. So ako lang mag-isa diyan. Kasi nagka-aksidente siya, yung pressure cooker parang nag-blast or basta nag-explode, natalsikan ng mainit na tubig ang kanyang katawan. So naka-bandage lahat yung dalawa niyang kamay. So ako lang mag-isa dito ngayon. Ito yung guard room. So napakalamig, guys, no? Yan ang area. Napakalawak na area to, mga langga. So yan lang, guys, at thank you so much for watching.